Hindi mo naabot yan. Hmm. Buti pa yung aming Tommy. Ano, Tommy Bibi, ano. Dito lang siya, ano. Hindi mababa. Pero, ang kulit. O, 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 o. Nagpangkalabit. O, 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 o. O, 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 o. Hey, baby. Wake up. Ngayon, ngayon. Hindi ka na ngayon makaano. But. Kuy, ano mo, ha? Ngat-ngat ka na, ngat ka na ng gano'n, Gusto mong talagang maglabas, ha? Gusto mong talagang maglabas, ha? kawan yang uh, um, kamu ah from um, butti pai Tommy o stillian si tomio. tomi Tommy.. Tommy.. tomi jalan uh. lang so Hmm.. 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 love rocket collide mm, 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 mm. 5, 4, 3, 1, um.

Kapikunan <laughs> <laughs> na, nagkapikunan. Tumi, apikun. <laughs> At go oh, na tayo si Tumi. Kanang oh. boots na to kasi, oo. Oh, oh.